Ito ang Landers Superstore dito sa F. Torres Street. Buo na ang building. Then, yung punong kahoy sa tabi ng kalsada na alis na rin. At yung pinag-alisan ng punong kahoy na talisay ay ginawang parking lot ng Landers Superstore. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So nandito naman tayo sa may Landers Superstore dito sa F. Torres Street. Tingnan natin yung building, lugar ng Landers Superstore. Parang mukhang malapit na yata ito matapos. So tara, samahan niyo ko. Tingnan natin, let's go. So ito yung Landers Superstore dito sa tabi ng kalsada. Natanggal na yung punong kahoy ng talisay at ginawa ng parking lot space ng Landers Superstore.
Kaon to sila sa gawas.
So ito yung Landers Superstore dito sa F. Torres Street. So ito nakikita natin, meron ng mga shelf sa loob dito. Meron ng shelf. Then napapansin natin dito sa labas, nilagyan na ng parking space dito sa tabi ng kalsada. Tapos nilagyan na rin ng bakod dito banda. Then yung last vlog natin, mayroon yung punong kahoy dito, yung talisay, tinanggal na. Tinanggal yung talisay dito, puno, kasi yun ang nakakasira sa view ng Landers Superstore dito. Ay, shout out! Wash out! Wash out! Taas, mataas masyado mga shelves nila.
Gagamitan ng forklift pag kumuha ka ng item sa loob. <laughs> So diri, parking lot, parking space. So ang ganda ng tingnan ng Landers Superstore. At dito banda, inaayos din ang dito banda. Parking lot dyan po dire. Patuloy nito. So ang bakod ani street. Street din ito. Pero street ana. Padulong dito. Padulong da. So bali itong bakod liliko dito, then diretso dito banda. So dito inaayos nila sa gilid ng kalsada itong lugar ng Landers Superstore dito. So ito yung space ng Landers Superstore. At ito yung building ng Landers Superstore. Tapos oh, maganda na. Maganda na tingnan. At dito, ito yung bakod. Then pagdating dito na naman, parking space na naman dito banda. Dito parking space. Ito parking space. At meron din parking space sa loob. So ito yung ginagawa nila, bakod dito. Then yun, parking doon, parking space din. Dito binubuhusan nila yung bakod. Wala shout out. <laughs> So then dito paliko yung bakod dito na naman, tapos gate na naman. So hanggang doon yung space ng Landers Superstore.
So, ang ganda ng tingnan. At doon, no, parking space, ang dami. Pati dito sa labas. So, ang ganda ng tingnan, no, building, oh, tapos na rin, no. So, tapos na yung sa loob, ang dito na lang yung tinatrabaho nila. Sa parking space, bakod, dito banda. Yung parking space, meron dito, tabi lang ng kalsada. Dito sa F. Torre Street. So, ang membership na inalis doon at nalipat doon sa loob. Pero sa Lunes na yung mag-start na kung gusto ka magpa-membership sa Lunes. Sa loob nito. So, yun. Ganda. Welcome to my life.
What's out, guys?
What's outside, guys?
So ito yung Bajada. Ito yung patungo ng Victoria. Then ito yung papasok sa F. Torres Street. So ito na ngayon yung Landers Superstore dito. Yung tinanggalan ng punong kahoy ng talisay, yun ang ginawa na nilang parking space dyan sa tabi ng kalsada ng F. Torres Street. Pati dito sa loob, ito parking lot din. Kung magpapa-membership kayo, dito kayo sa loob magpa-membership kasi nawala na yung membership dyan sa tabi ng kalsada. Inilipat dyan sa loob. Lunes yung operation nila sa pag-membership. So ito yung parking lot, no? Tapos dito, parking lot din ito. Parking space sa tabi ng kalsada. Itong ginagawa dito. So itong building ng Landers Superstore, tapos ng loob nito. Sa labas na lang kanilang ginagawa. Itong parking lot, parking space sa tabi ng kalsada, at paglalagay ng bakod. Ito na lang yung ginagawa nila. Pasensya na sa boses ko, medyo sinisipon ako at inuubo.
So yun, nakita natin, no? Itong building ng Landers Superstore, tapos na ang loob nito. Ang kanilang tinatrabaho na lang dito sa labas. Itong bakod, parking space sa tabi ng kalsada, pati doon. So yun, please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po ang akoang Facebook page, Crispicor FB. So thank you for watching. 감사합니다. 안녕 and God bless you all. 사랑해요.